kaya magsatano ang mga sir about sa site ko. Uh, um, ang dami kong narinig na balita sir, sabi na mga sa akin. Um, di man lang inantay na makipakinggan yung side ko ano yung totoong, totoong buong, buong, story. So basta lang sabi ng ano ano hindi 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 ko kasi pinoy tayo eh. Kahit nagawa ka ng tama, may masabi pa rin. Kahit ka na, kung gagawa ka ng mali, malamang may masabi silang na mali, so hindi mo expect na tama yung sabihin nila na nag nagawa ka ng mali saka ano sir, um, kung magpagsabi sila na napakasama kong tao ano bang nakala nyo sa problema ko ngayon? nakapatay ako, nang ako, nagnato -na ako, adik ako yung problema lang po namin, napakalit lang po talaga problema nga mag-partner lang talaga nag-away kami, kayo, di ba kayo nag-away ng partner nyo? Kundi kayo nag-away, congrats! <laughs> Kasi na, nasa perfect na relationship kayo. Hindi e ko nag-away kayo, ato lang yan. Hindi e ko nag-away kayo, nag nabuhat, nagbuhatan kayo ng kamay, eh, yun ay hindi tama. Pero yung sinabi nila, sir, na binugpug ko yung partner ko, abay yan, sir, hindi totoo yan. Yung partner ko, sir, kasama ko yan dito, nakulong ako, pinapantayan niya ako, sir. Kaya eh, tingnan, iharap ko dito yung partner ko sa inyo. Walang, walang makitang sugat sa mukha niya, pasa sa mukha niya, bali-bali buto. Walang yung makita. Napaka, ganda ng putis ng misis ko dito pag nandito siya sir wala wala walang bugbog na nangyari sir nga, nga. sa katangayan nga na sobrang haway namin uh, dumating sa punto na nasira lahat ng gamit namin sa bahay. Siguro yung mga gamit na nasira doon, mas nagkakalaga ng mga 10,000, sila at nasira talaga ang namin. Bilas at tanggalat, sobrang galit niya. Tapos pumasok sa kwarto ko habang ako, titimingin ko siya sa paninir, pagsira niya mga gamit, pumapos sa kwarto, titimingin ko siya, parang nangasar mo, sige, basakin mo lahat ng gamit dyan. O sige, eh, ganun, papakulong kita, ah, Pumasok siya sa kwarto, nakalak yung pintuan, sinira niya yung pintuan pag kasira, pumasok siya sa nabutas na pintuan, yung sira na pintuan, yun yung hinapas niya sa akin, nung pag niya, niyakap ko pa nga siya eh. Sabi ko, tama si, na ako sa mga gamit ko. <laughs> so, nung hinakap ko siya, hanggang damating yung mama ko, nagalit si mama ko na ba't namin sira dito? Napagalit din siya, hanggang nag-away na mama ko, hanggang lumalak tuloy yung away, hanggang pumunta siya dito sa sa ano, sa police station nagreport siya kinayaan ko ko magreport ka doon kasi di na takot kasi wala naman normal na away lang sa partner Walang nang na nangyari sir Walang bubugan na eh tapos nagreport siya dito nang pagputa niya dito dumating yung pulis sa bahay kinausap ako ah, sumama ako sa police. ako, ako mismo sumama ako lang ang daming sinasabi kasi gusto ko rin i-explain sa mga pulis pagdating namin sa police station nag-usap kami ng partner ko walang isang oras nag-okay kami sana sabi ng partner ko tara uwi na tayo ang na ako sabi ko, sabihin mo sa polis na uwi na tayo. Eh, pagkasabi niya sa polis na uwi na, uwi na kami, wala na, na-file na yung report niya. Surap mo yung magawa, kasi na batas eh. So, kala niya yung batas kasi, pining paglaruan. Eh, napasok ako sa kulungan, nagbate siya sa akin, 24 hours. Sabi ko, ngayon, tignan mo yung report-report mo. Anong nangyari? Nakulung ako, nagbate ka sa ngayon, namamagawa ka. Namamagawa siya sa mga pulis na ipalabas ako, eh, may batas tayong sinusunod eh. Napangalit na sila ng problema naman, sir. Away magpartner lang, lang talaga. Wala, well, away partner, napangalit lang. Kung dapat tutukan natin na problema. Hindi ito problema ko eh, dapat problema sa mo. Azik, problema sa magnanakaw, problema sa ripis. Magandang problema ba? Ito, away, away partner lang. Napakalito talaga ng problema. Pero wala eh, vlogger tayo. Siyempre, pag vlogger tayo. Eh, kung ting pangangamali, kalat talaga yan. Mali ka na. Mali ka na sa tingin ng tao. Kasi abangan na nila yung pagkakamali mo. Pero walang problema din siya. Kasi mas marami pa rin naniniwala na may naiwan pa rin na kabutihan sa katawan ko. So, so yun sir. nagawa um, Nag-awil talaga. Okay kami sa partner ko. So, wala. Wala namang problema. Sadyang nakulong na talaga ako dito kasi may batas na sinunod dahil kaya sabi sabihin ng partner ko na yung urong na urong niya, yung mga sila sabi niya, wala na, late na talaga siya. So dapat sana hindi mabot sa ganito kasi away, away partner lang, dapat ano lang ba, dapat pag-usapan na lang sana. Maliban na lang kung yung partner mo, bilog-bilog binug, binug, mo talaga, bilog-bilog mo yung partner mo, yun yung hirap intindihin kasi abusado na talaga yan. Makita mo yung sirasira yung mga ng partner mo, binugbog mo pero yung away lang talaga na napakaliit lang. Hindi na yan, hindi, hindi yan yung kailangan na mabot sa ganito. Kaya Basta mag-partner dyan. Mm -hmm. Away lang talaga. Away lang. Oo. Oh, huwag na ano, huwag lang, lang magbubugan. Sir, na, na, tawa mo sa bubugan ng sa sinabi dun, uh, na bubugan eh. Tawa nga yun, yung eh. partner ko dyan eh. Kung nandito na partner ko sa'yo, papasa. Papanin ko sa inyo. Paparap sa inyo. Huwag na, baka ma-duwarebel ko pa na sa, sa news pa. Oo. Oh, sa ko na lang, para natin at earnings ba? so, so ano mga mo sir, sa mga nagko comment na for content lang po ito lahat? Asa mo na for content, dito content. Ah, uh, ano talaga to? Uh, nangyari talaga na hindi, na hindi hindi inasahan ba? Na akala niya yung ginagawa niya ng pag-report ay pwedeng bawiin. Na report kita. Kung ano na takutin kita. Pero hindi matakot ang batas, batas yun eh. So, yun nga. Wala na kahit talaga ng problema, away magpartner na talaga. Oh, so, ganun lang. Sir, ano personal lesson na na mo sa experience mo? Ah, uh, na-experience na ko dito, um, ano? Um, hindi, hindi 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 ano hindi um, hindi madali uh, ano hindi madali makulong. O oh, hindi madali makulong. Ako sa pobutik. Eh. Oh. Nakikita ko na pobutik dun eh. Oh, sabi na pobutik din. Brand to brand to ah, lagi ka tapay. Eh. Talo ko ulog muna ako. So mahirap na kasi na makulong. So dapat iwasan na lang talaga na hindi ka makulong para wala pong problema. Sarap mamuhay na nang nakatambay sa ano, kubo. na kasi nakatambay ka sa ano sa, sa kulungan, sa kulungan kahit kahit ano, kahit Maligo ka dun, di ko narasa maligo na katayo ka dun lang ho. Oh. Tayo tus si CR ka ganun lang kunti lang kimbot mo. Sir, ang hirap. Ato top class ka nakatiin ka sa kisame kasi pag tingin mo sa yung sabaw baka masuka ka pa. <laughs> di ba so may yun mga experience ko na di, hindi, hindi magandang balikan. Oh, okay. Pero experience lang yun. Uh, ah, magandang experience din yun. Oh, magandang experience din yun.